Dapat bayad. Pero pinauwi ko na, hindi ko na patitirahin yun sa residensya. Pinauwi ko na sa airport, doon sila mag-umaga. Okay? Inuulit ko, hindi tayo pwede bastusin ng mga taga-Sorsogon. Pinipilit ko, pinipilit ko na itaas ang dignidad ng bawat Sorsoganon, pero wag ganon. Wag ganon na tayo bastusin. Okay? Okay? Nagkakaisa tayo! Nagkakaisa tayo! Si Vice Ganda, pasasayahin kayo. At dadalhin ko rito si Sarah Geronimo.
Ayon sa gobernador ng Sorsogon, hindi na makakabalik ang bandang Kamikazee dahil sa bastos di umano ang pag-uugali ng mga ito. Viral nga ngayon ang bandang Kamikazee sa social media. Bandang Kamikazee hindi na makakabalik sa lalawigan ng Sorsogon. Ito ang binigyang diin ni Sorsogon Governor Edwin Hamor. Bagamat walang idinetalyang dahilan pa ang gobernador, ngunit sa mismong gabi ng konsyerto ay inihayag nito na patuloy niyang pinagsisikapan na iangat at itaas ang dignidad ng mga Sorsoganon at hindi siya makakapayag na bastusin lamang. Agad namang ipinahatid ng gobernador ang banda sa Legazpi Airport upang doon na magpaumaga. Humingi rin ng paumanhin ang opisyal sa mga nanood at nag-abang sa nasabing banda sa gabi mismo ng konsyerto. Mababatid na ang nasabing konsyerto na ginanap kahapon, October one, sa bayan ng Casiguran ay bahagi ng Casiguran Town Fiesta Celebration at ng papalapit na Kasanggayahan Festival kung saan ang mga bandang Imago at I Belong to the Zoo ang pinayagang magtanghal. May mga netizens naman nagsasabi na baka may terms and condition. Baka may ibang pinapagawa na wala sa contract. Matagal na ang bandang Kamikazee pero ngayon lang nagkaroon ng issue.
Ayaw daw kasi ng Kamikazee ng photo. Kasi wala daw sa contract. Pumayag si Gob na bayaran na lang, pero ayaw daw talaga. Pero may mga ibang side din naman na nagsasabing kasama daw sa contract ang pagpapapicture. Hindi lang daw pumayag ang banda.